Eto mga sir, mayroon tayong uh, isang i-troubleshoot or i-overhaul na makina dahil sa tunog nito. Patuloy natin. At uh, Honda A D V one sixty. Day, papit nga ako nito. At ang kilometer, twenty-six thousand four hundred sixty-five. Nadali sa magandang oil. Baba pa lang yan mga sir, pero ito na yung inabot ng motor niya. Tapos, pihit kayo. Ayan, habang nagpipihit ka ng acceleration, yung ingay ng motor, tumataas din. Lumalakas din, sumasabay din. Ayan, hindi nawawala. Ibig sabihin, problema nito, pag ganyan tunog, sigunyal, connecting rod. Kaya ang gagawin natin ngayon para makita natin, ay uh, paghihiwalay muna natin. Medyo matagal nga lang kasi maghiwalay nito. Kaya sa, sa mga kasa, tinatanggihan nila itong mga ganitong ano, uh, motor. Sa dami kasi ng ano, nakakalasin. Lalo kung mag-isa ka lang, medyo hirap ka, tatanggihan ka. Pag mag-isa lang yung gumagawa. Kasi kakalasin mo pa to. Lalo kung natapat kayo dun sa bagong mekaniko pa lang, na hindi pa nakapagkalas nito. Ayan, medyo matatagalan yan mga sir. One month, sigurado ang aabutin. Kaya ngayon, gagawin natin, pag-iwalay na natin. Obligado, tatanggalin mo natin yung clearance nito mga sir. Ha? Sa mga magtatanong kung magkano yung liburan ng ganito, pagka nagbaba ng makina, libor dyan mga sir, three thousand to four thousand sa akin mga sir. Sa iba, six ang singilan nila. Nakadepende kasi yan mga sir. Dahil sa sobrang hirap, uh, paghiwalay yung makina sa kanyang chassis. Yan, dahil marami naman kami, at uh, napanood naman tayo, kaya tinidiscount natin sila na kahit papano ng konti. Mamaya, pakita ko sa inyo. Basta pagka once na ganyan yung tunog ng motor ninyo, asahan nyo yan mga sir. Kung sakaling na-encounter nyo ng, ano, ng umingay bigla, pinakamainam kung di nyo nagagamitin. Para hindi madamay yung block natin. Kasi kung ginamit nyo ng ganyan, ng ganyan, ng ganyan, pati block damay. Kasi malikot yung ikot or yung piston, parang nagnanaking. Magagasgasan yung block. Mamaya, pakita ko sa inyo kung ano yung problema niyan. Basta yung problema niyan, sigunyal, connecting rod. At uh, hindi lang ito isang beses namin din ginawa ng ganito. Maraming beses na, pati sa P C X, Click one sixty, yan, pare-pares lang sila ng makina. At pare-pares din yung nagiging problema. Sigunyal, uh, medyo nabawa, ano, napabayaan sa langis. Langis lang din mga kasi yung nagpapatagal sa motor natin mga sir. Kaya dapat mahalaga sa langis. Okay, pag-iwalay muna natin ito. Ito mga sir, tinatanggal na natin.
At uh, medyo maraming kalasin pag si A D B or si P C X. Hanggang dito yan, tatanggalin din natin ito. Ito. Dahil yung wire ng ano, wire ng uh, stator na nakakonect dito sa E C U. Hindi kasi tulad ni A D B na one fifty, ililihis mo lang yung stator, pwede mo nang tanggalin yan, makina. Ito hindi. Dito ka magsisimula para matanggal mo yan. Kaya maraming kalasin nito. Ito mga sarang, paghiwalayan natin yung uh, chassis at yung makina. Pero request ni ano, request ni customer, yung may-ari dito mga sir, ay uh, ano, ay uh, hihintayin daw natin siya or papupuntahin ko siya daw dito para makita niya kung paano daw kalasin to. Or siguro alam niya na baka sensi, sensitive yung may-ari, kaya papuntahin ko muna yung may-ari nito, saka natin siya bubuksan. Pinaghiwalay na lang muna natin. Eh, kasi sinabi ko naman na i-content ko na lang para in case na ano, na iwanan mo yung motor mo, ay uh, ibibideo ko na lang, makikita mo naman. At least kahit nagtatrabaho ka, nang andito yung unit mo, secured ka naman kasi yun naman din yung ano, yung aming ano, ginagawa. Kung ano yung pinagawa mo, sira, ayos natin. Hindi natin binabawasan yan kasi hindi magandang halimbawa yan. Kaya pagka medyo sensitive ka, ayan, sa, sa, sa Honda na lang po kayo magpagawa mga sir. At uh, ito, meron pa tayo isang, uh, ito yung ano, ito yung in-overhaul natin nung nakaraan. Ito yung gumastos ng malaki na. At ang uh, problema naman yan, kasi galing sa kargado yan eh. Tinanggal natin yung camshaft niya na, na ano, nakarga. Kasi binak to stock na natin yung block saka yung sigunyal. Yung ano lang, camshaft lang tinanggal natin dyan. Dinukot lang din natin. Si Click one sixty mga sir, kayang dukutin yan. Pero dito, hindi kayang dukutin. Masikip dahil yung battery, yun yung nakaharang.
Dalawang beses na yung nangyari sa motor na to ah. Ito, ito nangyari, meron ginabang.
Tapos na mo. Tapos na.
Basag yung uy, motor ba?
Tapos na?
Sa dami ng masira yung pinakamahal.
Para pagka nakalas na natin itong mga sir, ay uh, bukas ay uh, salpa ka na.
Pag video yan, kung mas mura ang B one. Mura ang kalahati ng presyo niya. Sabi na. Hindi mo nabasag yung headlight niya eh. Headlight. Ay, hindi ko rin naisip na yung well, siguro talaga binanga ng buwang na yun. Wala na mababasag dito, ito. Ano ba yung nangyari?
Wait lang ha. Ito yung block natin mga sir. Kapag once na sigunyal lagi ang problema, ayan o. Malaki po yan mga sir. Kaya hindi pwedeng hindi natin ito palitan. Kasi kapag once na hindi natin pinalitan to, ah, anda naman yung motor. Okay naman, kaso magbabawas na ng langis to. O di kaya may posibilidad, after na maikabit lahat-lahat to, uusok siya ng konti. Yan, dyan o. Yan, malaki yan mga sir. Kaya sabay lagi ito kapag sigunyal ang problema. Laging damay lagi dyan si block. Ngayon, kung gusto nyo makaiwas, after nyo nang marinig, o sample nyo, tumatakbo eh, biglang umingay. Kung maaari, huwag nyo lang ano, paandarin. Sakay nyo na lang, kasi same, same lang din naman. Doble-doble, o kung malapit lang din kayo, o di kaya, sakto sa bahay, nasiraan yung motor nyo. O umingay, huwag nyo nang gamitin. Para hindi dumuble at uh, hindi ito masira. Pati yung piston, ano, gas. Kasi nga, uh, malikot na yung pag-ikot ng sigunyal natin, yung connecting rod. Kaya, kinakalas pa yung flarings ng A D B dahil ganyan, no? Yan. Papasok mo muna yung sakit ng stator dun sa loob ng crankcase para matanggal mo yung stator. Hindi tulad siya ni uh, one fifty na uh, open to. Wala siyang ganyan. Pagay mo na, lumuwag na.
Parang may nakalimutan yata isa dito.
Kakanood ni sir sa A D B, ayan. Siya na, yung motor niya na pala yung panonoodin niya. Tanggalin natin yung isang crankcase. Siyempre, bago nyo to tanggalin tong sigunyal na to, wag na wag nyo munang kakalimutan itong, yan, lock po yan dun sa sigunyal bearing natin. Tanggalin nyo muna yan, wag mo yan kagad pupukpukin. Baka mabasag yung crankcase. Tanggalin nyo muna yan. Kasi after natin din itong ano, ibabalik din natin yan. Kasi yung bearing niyan, same lang din sa click. Ang pinagkaiba lang nila, may kanal tong si one sixty.
Tapos, balik nyo yung nut para doon at pupukpukin na natin papalabas dito. Kasi hindi natin kayang hugutin ng basta-basta yan. Papatawa si Kapulong. Lagay nyo yung nut ha. Ito. Yan, pantay nyo lang. Yung sigunyal naman mga sir, papalitan natin yan. Yan, ganyan katigas yan mga sir. Kung hindi mo gagamit ng butane yan, hindi mo yan may salpak ng ganun. Obligado kasi ganyan ang gagawin natin. Yan, sobrang tigas. Hmm, tanggalin natin. Kita nyo, sumama pa yung bearing dyan sa sigunyal. Dahil ito, bihira po itong uh, magkaroon ng isyong kalampag na parang doon sa mga click. Sa ano, bihira yan. Ang laging nagiging problema nito, connecting rod. Yan. Yan, tanong. Pagka gusto nyo malaman yan, gusto nyo buksan natin. Tanggalin mo to. Tapos i-press mo yan doon sa press natin para makita nila. Yan, buksan natin mga sir. Para makita nyo yung problema nito na parang tunog kuliglig. Buksan natin. Kasi damage naman na yan. Kaya buksan natin. Puller natin yung bearing para matanggal natin. Tapos pukpukin natin yung puller. Medyo mahirap tanggalin to. Sobrang sikip. Kung ganito sana yung ginawa nila sa, ano, sa mga click, mas matagal or malabong magkaroon pa ng kalampag. Sobrang sikip. Kaya sobrang lakas na ng pukpok ni Kapulong doon, pero sumama pa rin yung bearing sa sigunyal. Kaya sobrang sikip. Yan. Pupukpukin natin yan. Yan. Okay, matakot na ano, masira kasi damage naman na yung connecting rod na yan, yung sigunyal. At uh, bibigyan ko sana siya ng ano, ng makatipid siya. Bibigyan ko sana ng ano, ng isang side kasi mayroon ako diyan. Kaso ayaw ni customer. Yan, paunti-unti yan mga sir. Ito na.
Kulang pa. Okay, tanggalan natin yung bearing. Tapos i-press mo yan doon. Doon. Yan, press, press natin. Para makita nyo mga sir. Ayan, press natin mga sir. Tanggalin natin isang pisngi para makita nyo. Ayan. Okay, tanggalan natin. Tapos tingnan natin. Ayan, siyan. Ito. Yan. Yan yung nagpapaingay dyan. Kung bakit gano'n na lang yung tunog ni A D B. Kabila hindi ano. Dito, lagi lang sa, sa ibabaw yun. Ito. Yan. Nasisira ito mga sir dahil po yan sa langis. Kapag once na itong oil cuts na to at uh, nabarahan, kahit man lang maliit na dumi, kasi ito mayroon tong butas na dyan dumadaan yung langis. Pag once na ano, nabarahan yan, o di kaya kinapos sa langis or hindi magandang langis yung ginagamit ninyo, ganito mangyayari. Totally, mayroon akong isang ganito eh. Ibibigay ko na nga lang kay customer eh. Kaso gusto niya bago lahat. Eh, siyempre, choice naman ni customer yon. Kung gusto niya naman talagang may uh, lahat bago, eh, choice niya yan. Pera niya naman. At uh, yun, dun sa mga kwan na naka-A D B, na kung ganito yung problema nila, mayroon akong ganito na makakatipid kayo kasi napakamahal nito mga sir. Nasa seven yata to. To, hindi pa kasali yung bearing. Kaya huwag kayong gumamit ng ano, hindi magandang oil or hindi pa kilalang oil. Yung doon na kayo sa sigurado. Kasi kayo naman ang gagastos ng motor nyo eh. Hindi naman yung uh, pinagbilaan nyo ng langis or yung langis na ano. Kaya dapat aware kayo dito mga sir. Yan. Bali, bukas na natin ito ituloy mga sir kasi gabi na. Ayan, gabi na. Ang dilim na doon sa mga gilid-gilid natin. Kaya, abangan nyo na lang yung part two nating video para dito mga sir. Lahat puro bago yung gagamitin natin. Tapos, hugasan muna natin at saka natin isalpak. Pakita ko lang sa inyo bukas yung uh, bago natin gagamitin na ano, na pisa.